Guest pala.
Yun na. Yun na.
Secretary Larry Kidlat Gadon.
Na.
Magandang umaga sa inyong lahat.
Good morning sa inyong lahat.
Good morning, good morning.
Pare, mga pare ko, sabi ni Local Government Secretary Jonvic Remulla, pinare-review niya raw po lahat ng drugs na nakumpiska magmula twenty sixteen to twenty
Oo. Oh.
Ayun.
twenty-two.
Oo.
Yun. Nasa,
Uh,
Ayan talaga, oo.
nasaan yung mga yan?
Ang daming P R din dyan eh.
kasi ito raw ay crimi- criminal enterprise.
Oo.
Grand! Ano yung grand?
Conspiracy.
Grand conspiracy. Ay, eh, kulang ng R.
Ibig mo yung sindikato nasa loob ng P N P?
Yes, yes.
Oo. Grand
Grand conspiracy.
conspiracy. <laughs>
Ang lupit naman nun.
Oo, oo.
Nakakaawa tayo kung yung mismong uh, P N P, uh,
Yung nanghuhuli, eh, yun din ang ano, bantay sa lakay.
sabi, hindi ba?
<laughs>
Sabi po ni Secretary Jonvic Remulla, institutional practice daw po yan.
Oo.
Yun ang kanilang uh, napag-alaman,
Napag-alaman.
Oo.
discovered. Ang naging parang S O P.
Oo. Eh, mag-iingat sila kay uh, Jonvic. Hindi <laughs> nagpapaano yan.
An, an,
Walang patumpik-tumpik yung taong yan.
ang naging palusot kasi nila dati, ah, pag nakahuli ka, you keep ah, X percentage of
And
Of, of the loot.
the total haul. Haul.
ano yung komisyon?
Hindi, hindi. Ah, ah, hindi. Ang ah, ano nila, ang, ang, sinas- ang sinasabi nila, yun yung ah, evidence, of course, magagamit mo for evidence.
Tanggapan ng komisyon? Ano yun? Ah.
The other one is, ah, gagamitin mo for the next ah, activity. Y- Yan, yun ang kanilang, ay, yung pang, pang bait.
Ayan. Next activity as what? Bait.
Pang bait.
Ah.
Ah, oh, yun naman pala, eh.
Ah.
Eh, ba't ang laki naman? Ilang
Oo, ang laki.
Hindi, expert.
<laughs>
Ay hindi, para hindi ka naubusan ng bait.
Uh, eh, <laughs>
Para hindi ka naubos.
paano kung kagaya niyan, mga uh, five thousand kilos? Oh, ibig sabihin, ang laki-laki naman ng, ang laki-laki naman gagawin nilang sample.
Oo, ang laki-laki. Ilan-ilan ang titirahin mo.
<laughs>
Yun daw po mga pulis, ayon kay uh, Jonvic, ang kanilang uh, napag-alaman.
Hmm.
Eh, tama yung sinasabi ni paring Jonat, just they report just a portion.
Mm.
Oo.
Ay, yung iba po, eh, hindi natin malaman kung tinatago or binebenta sa labas.
Mm.
Ah.
Oh, hindi malayong mangyari yan. Oh, hindi natin inaakusahan ang mga kapulisan.
Hindi, ang matindi pa riyan, kapag may drug bust, tatanggap pa ng reward.
Kaya lang, oo.
Eh, tumira ka na nga nung uh, <laughs> drugs.
Nung sample.
Ah.
Sample na lang.
Ah, sumampol ka pa. Tapos ah, tatanggap ka pa ng reward. Oh, kaya nga sinasabi niya, grand conspiracy.
Ah.
May commendation pa yan, ha? For pa promotion na purposes.
So, lahat nung drug bust na yon, iimbestigahan niya?
Oo.
Yes.
Marami-rami yan.
Marami-rami yan.
Oo.
Madami yan. Yun sa Clark lang.
Dire- Direk Erik Matti, meron tayong istorya rito. <laughs>
Ganun ba?
Okay. Pang
Mala...
Eh, wag nilang bibiruin yan si John Vic.
Netflix to. Si John Vic, ano?
Oo. <laughs> Kaya ibang klase rin yan. <laughs>
Ah, ganun.
twenty sixteen, layo.
Ngayon, may bagong issue po. Eh, yung ah,